Hello, this is Yhen Vlogs and Korea. Ah, nagluto nga pala ako ng gravy sauce para sa aking in-order na fried chicken. Namiss ko kasi yung gravy sauce ng Pinas. So, nagluto ako, gumawa ako. And nagustuhan ko naman siya, sobrang sarap at sobrang bango niya. Ang nga lang, yung fried chicken na na-order ko, hindi masyadong katulad sa Pinas. <laughs> Ah, okay na rin siya. So, masarap siya. Um, Pirikana chicken. Ah, yan. Tapos, sobrang linamnam ng ginawa kong sauce. And medyo nilagyan ko siya ng uh, uh, konting uh, paminta para mas mabango siya at medyo mas maanghang. And sobrang sarap niya guys kasi yung nilagay ko sa gravy sauce na ginawa ko, nilagyan ko nga pala siya ng uh, gatas para lalong sumarap at mabango siya. Yun lang. Bye!